Marami mga netizen sa comment section nung uh, video uh, natin kay uh, Jovelyn, yung kaso ni Jovelyn, na kung saan sinabi natin tapos na yung kaso as far as we are concerned.
Kahapon po. Jovelyn Galleno, yes po.
Sabi ng mga ilang netizen doon, ba't daw tayo bumibitaw?
Mm.
Sana wag. Ito po yun. Una, ako po ay nangako dito po na kapag lumagpak po
<coughs>
si Leobert, atas na po kami. Ang pangit naman po noon na nagbitaw ho ako ng pangako na kapag bumagsak si Leobert, atras na kami, hindi na kami tutulong, and then babaliin ko po yung aking pong pangako. Eh parang wala po akong isang salita noon. Pangalawa, si Leobert po mismo na ang ayaw na po mag-cooperate. Gusto po namin siyang tulungan, kahit na gusto man namin siyang tulungan, pero kung siya naman po ay ayaw na magpatulong. Dahil kapag kinokontak po namin siya, sinasabi niya po busy siya at meron po siyang ginagawa sa kanyang trabaho. So paano pa po namin ma-extend yung tulong na narapat? Yung pong gusto niyo mangyari na ipagpatuloy namin yung pag-handle sa case when in fact, yung primary personality dito, si Leobert, eh ayaw na mag-cooperate sa amin. So kami po'y lumulugar lamang kung saang lugar kami pwedeng pumwesto at saang pwedeng hindi.
Opo.
In this case, ayaw na po nitong si Leobert makipag-usap sa amin. Tinataguan na po kami. Paano po yan? At pangatlo, yung pong relatives po mismo ng biktima. Ayaw na pong ng gulo. Gusto na pong malagay sa tahimik. So kung yung relatives po mismo gusto pong tapusin na yung kaso, kami pa kaya dito? Sana po yung mga netizens natin umintindi rin. Kailangan po natin dito, unang-una, yung pong kamag-anak, yung immediate relatives ng victim. Pangalawa, yung pong primary personality sa kaso na sinasabing suspect ba yan o person of interest. Siya po talaga ang dapat kasama namin sa paglutas sa kaso.
Mm.
Dahil marami siyang sinasabi ng mga kung ano-anong statement na siyang nagpalaki sa case na ito. And now, all of a sudden, he doesn't want to talk to us. Paano po yun? Makakausap po natin si Jonalyn Galleno. Maraming beses na po natin yung nakausap at ako po ay nagpapasalamat. Palagi po siya uh, nakikipag-usap sa atin at very cooperative po itong si Ma'am Jonalyn all the way from Puerto. Ma'am Jonalyn, magandang hapon.
Sir, magandang hapon po.
Unang-una, salamat po sa palaging pagtanggap ng aming tawag.
Palagi po namin kayo no-contact at very cooperative po kayo and we really, really, really appreciate it po, Ma'am Jonalyn. Ma'am Jonalyn, gusto ko po manggagaling po ito sa inyo.
Sir, ma-
Ano po yung inyong reaksyon base po dito sa mga bagong developments, uh, especially with the N B I coming with the coming up with the results, uh, a D N A test at saka sa polygraph test. Uh, ano, ano po yung reaksyon ng family ninyo, kayo po bilang immediate family ng victim na si Ma'am Jovelyn?
Sir, nung nalaman po kasi namin na nag-positive po yun, nagkaroon po kami ng conference with N B I po. Then pinaintindi din po nila sa amin ng maayos. Kaya kahit papaano po, nagkaroon na rin po ng peace of mind si Mama at pagtanggap doon sa naging resulta po. Kasi po nung una, yung excuse ni Mama, hindi siya naniniwala sa naging result po ng P N P. Kaya po nagkaroon ng separate investigation tsaka D N A po itong N B I. Pero nung lumabas na nga po yung resulta, mas naging transparent po sila sa amin at mas naunawaan po namin yung mga pangyayari po. Then regarding naman din po doon kay Sir Leobert, ay kay, sa pinsan namin kay Leobert po, binigyan na po namin siya na ng chance na explain yung sarili niya, ipaliwanag kung sino ba yung nagdi-dictate sa kanya, and disappointed po kami na makuha yun sa kanya kasi nga po, paiba-iba po yung information na binibigay niya. Kaya yun na lang din po yung naging outcome namin, ng family namin, na wala na nga talagang ibang magiging suspect pa kundi siya na lang po talaga. Kaya kahit papaano po si Mama, tanggap niya na rin po yung naging resulta ng D N A po.
Paiba-iba po ang statement nitong uh, pinsan niyong si Leobert na isa sa mga primary suspect sa kaso.
Opo, di ba,
Anong ibig sabihin po ng paiba-ibang kanyang statement po, Ma'am uh, Jonalyn?
tinatanong po kasi namin siya, yung mga sinasabi niya po, iba-iba na. Parang maaano mo talaga na may pagsisinungaling po doon sa sinasabi niya. Sabi nga po namin, bilang pamilya niya, nagawa na po namin yung part niya. Binigyan na po namin siya ng pagkakataon na mag-explain, ni-reach out pa nga po namin yung, yung Tulfo para po matulungan siya. Ngayon, disappointed po kaming makuha yung sagot na, na dapat ma-, makuha namin sa kanya kasi wala po siyang maituro eh kung sino po talaga yung nagdidikta sa kanya sa loob ng kulungan.
Yun nga po, ma'am eh. Matapos po yung polygraph test, gusto po namin siya makausap pa para kumuha po kami mga karagdagang impormasyon dahil marami pong mga lumalabas na mga balibalita, mga salita-salita na sinasabing merong involved pa mga ibang tao, si ganito, si ganon, at tinatakot daw si ganon, si ganito. We wanted to talk to him. Kaso ma'am, eh, nagtatago na siya. At palagi niya sinasabi sa amin, may trabaho daw siya, busy sa trabaho. So paano pa namin eh, ma- ma- matutukan itong kaso to further investigate kung ano talaga ang tunay na pangyari o ang nangyari sa kasong ito, eh kung mismong si Leobert ay ayaw na po mag-cooperate sa amin. So maging sa inyo ho pala ayaw na mag-cooperate ni Leobert.
Opo sir, tsaka hindi na rin po kami inalaw na makita siya or makasama pa siya sir. Simula po nung, yun na nga po yung nagtataka na rin po kami sa mga statement na binibitawan niya. Hindi na po kami alaw na makipagkita po sa kanya.
Sino pong hindi nag-aalaw na makita po siya?
Kami po mismo, sir, yung nag-distance sa kanya po.
Ah, kayo na pong nag-distance sa kanya kasi nakikita niyo yung inconsistency sa mga pinagsasabi niya.
Po, sir.
Ano po yung salita na galing sa kanya na, na turn off po talaga kayo bukod pa dun sa paiba-ibang statement niya sa inyo?
Sir, may lumabas po kasi ngayon na, na news po na, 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 na sa family din namin nang galing na yung cellphone nga po mismo ng case ni Jovelyn, bag, nung, during na hinahanap siya, is nakita po sa kanya.
Sige po.
Mga tanong namin sa kanya, sir, like for example, nasaan ka nung gabi na nawawala si Jovelyn? Sinasabi niya na nasa bahay na daw siya, pero wala namang pong magtistigo, mag-witness na nandoon talaga siya ng mga panahon na yon. Tapos nung tinanong din siya ng iba pang tao kung nasaan siya, nung sabi niya pumunta daw siya ng bundok, ganun pa, iba-iba po yung statement niya, sir.
Ah, tingnan muna, okay.
Tapos mer-
No, no, nung kayo pong nagtatanong sa kanyang whereabouts, sa kanyang kinaroonan, meaning at the time nung mawala si Jovelyn, sabi niya sa bahay daw siya. Pero pag ibang tao ang nagtatanong, sabi nasa bundok siya.
na, ah, opo, sir. Tapos meron pa po na, di ba sinabi niya po, sir, sa kulungan daw, binubugbog siya. Tapos may nagdidikta daw po sa kanya kung sino yung nagsasabi, kung, ano, kung saan ituturo niya, kung saan yung kalansay, ganon. Tapos sinasabi namin, sino? Sino yung tao na nagdidikta sa'yo noon? Wala rin naman po siyang maituro.
At saka isa pang napansin ko, nung uh, may video na kinakausap nga siya ni na Jo, Jonalyn. Nandun ba kay Jonalyn sa video na binigay niyo, pinasa niyo sa amin na kinakausap ito siya at parang umiiyak siya?
Bali yung si mama lang po, tsaka yung nakababata kong pong kapatid na si Jocelyn, sir.
Okay. May mga netizen din kasi ilan doon nakapansin na walang luha yung kanyang pag-iyak doon. Mm. Na natatakot siya. Sabi ng ilang netizen observations, walang luha na parang uh, pilit yung uh, reaksyon niya, yung kanyang emosyon. Jonalyn, kayo po bilang next of kin ni Jovelyn, ano po ang inyong mensahe sa mga netizen na pilit pa rin po kami, huwag bumitaw sa kaso at tutukan pa rin ito dahil ayaw pa rin po maniwala sa mga lumabas na report galing ba mismo sa N B I? Ano po ang inyong reaksyon, madam?
So para sa akin po, especially po sa mga ibang vlogger po na ginagawa nila yung case ni Jovelyn para pagkita, pagkakitaan na lang, tapos nagkumakalat sila ng mga fake news, tapos binabash kami na kesyo daw uh, hindi na namin pinaglalaban yung justice, which is pinaunawa na po sa amin ng N B I na wala na talaga kaming iba pang hinahanap na, na suspect, nandyan na. Diba sabi niya nga po kung talagang nakikita, kung si Jovelyn ngayon nakikita niya kami, nasasaktan siya, although na nagpapabulag-bulagan kami sa katotohanan po. Kaya po sa mga netizen po natin dyan na para magkaroon na din po ng peace of mind, especially sa mama ko po, kasi every time po na nakakarinig siya ng news na hindi nila pinaniniwalaan na si Jovelyn ay patay na, sinasabi nilang buhay, mas lalo si mamang uh, nabibrainwash po siya agad, kaya nagkakaroon po ng hope sa puso niya. Kaya mas lalo ko pong nakikita yung struggle niya doon. Kaya yun na lang po, ipag-pray na lang natin na Yung sa justice, kung ano man, kung an-, sino man yung lumabas na result, na suspect ng N B I hanggang sa P N P, um, yun na lang po, maging fix na lang po tayo. Alam ko din naman po na concern kayo sa pamilya, sa naging resulta ng investigation, pero i-respect din po sana natin yung sa ahen-, ahensya ng N B I at ng P N P po.
Above all, i-respect po kung ano po yung inyo pong desisyon. Kasi po, kayo po yung immediate family ni Jovelyn. So kung ano pong gusto niyo mangyari, yun po dapat ang masusunod. No, in this case, na nakikita ko na po, base sa inyo mga kasasabi lamang, na okay na sa inyo yung naging resulta na ipinalabas ng N B I tungkol sa D N A testing kasi ipiniliwanag sa inyo maayos. So, tanggap nyo na po kung ano man yung report na lumitaw sa ginawang pagsusuri ng N B I at pag-iimbestiga ng N B I.
Opo, sir.
Tama ba? So, ang inyo pong gusto mangyari is mag-move on na lang po tayong lahat.
Siguro po yung pag-spread po ng mga fake news.
So, itigil na po yung pag-spread ng fake news para lalong nagiging magulo yung kaso.
Opo.
Lalong humahaba yung istorya na hindi naman dapat talaga. Is that what you mean, ma'am?
Opo, sir.
So, in your case, as far as you're concerned, happy na po kayo sa uh, ginawang investigation ng N B I, especially sa result ng D N A testing.
Opo. Namin yung naging outcome po ng investigation ng N B I at saka ng P N P po, sir. Tsaka pinaliwanag na rin po sila, nila sa amin ng maayos. Yung nagkaroon po kami ng conference.
Okay. So tanggap nyo na rin po na talagang itong si Leobert ang suspect na may kinalaman talaga sa pagkamatay ng kapatid niyo si Jovelyn.
Sa akin, sir, sa akin po, sir, personally, opo, kasi nga po yun nga yung sa mga statement na binibigay niya. Tsaka ginawa na rin po namin yung part namin. Totally po, masakit sa amin yun eh, kasi family pa po namin mismo. Kaya binigyan po talaga namin siya ng pagkakataon na magpaliwanag, i-defense niya yung sarili niya, sir. Pero ganito po yung nangyayari. Opposite po doon sa ine-expect namin.
Ano po inyong nararamdaman tuwing kayo po ay nakakatanggap ng mga hindi masyadong magandang mga pananalita sa social media and in some cases, pati ho kayo nababash? Eh kayo na nga po yung uh, immediate family ng biktima, kayo na nga po yung nagdadalamhati dahil kayo talaga ang directly affected, eh kayo pa pong nababash. Ano pong reaksyon nyo? Ano po yung naramdaman nyo tungkol doon?
Siyempre, sir, yun po, yung, yung ano na lang sana, yung peace, yung kapayapaan na lang po sana. Kaya nga po sabi ko, gusto ko na rin sanang matapos to, matanggap na lang ng tao para, para ano po, yung, yun nga, yung mga masakit na salita, siyempre masakit po yan, lalo na sa, sa parents ko, sa magulang ko, sa nanay ko na laging nag, siya po yung nagde-decide eh. Tapos, lalo na ngayon, natanggap na po namin yung Yung sa investigation, parang labag po sa kalooban ng ibang tao. Kaya syempre po masakit din kasi hindi po namin alam kung saan kami lulugar, kung ano pa ba yung ipaglalaban namin. Eh, nandiyan na po kasi yung, yung investigation ng mga ahensya po.
Ma'am Jonalyn, maraming salamat po sa time na binigay niyo sa amin at from day one, nandiyan po kayo. Palagi po namin kinakausap. Very open po yung line of communications po ninyo para sa amin and we really appreciate that. Ito po, uh, gusto kong bitiwan na salita sa inyo. I'm with you, with your family. Uh, hindi lamang po sa kasong ito, in the future, kung meron po kayong mga gustong ilapit sa amin, kung ano pa man po yun na problema, kailangan po namin kayong tulungan. Huwag ho kayo mag-atubili lumapit sa amin.
Sir, maraming maraming salamat po sa, since day one po na tinulungan nyo kami. Di, di, gusto ko rin pong i-grab yung opportunity na to para pasalamatan po kayo, yung Wanted sa Radyo, and also sa reporter po na pinadala nyo dito kay Ma'am Mary po, maraming maraming salamat po. Hindi lang po kami uh, yung natulungan nyo, and sobrang blessed po kami na makasama namin kayo sa journey ng, ng kaso ng ate kong to. Maraming maraming salamat po.
With that, thank you so much. Mabuhay po kayo. God bless po, Ma'am uh, Jonalyn. Thank you. Again, ang aking muling panawagan sa ating mga netizen, come on guys, patahimikin na po natin yung mga immediate relatives, yung mga kamag-anak ni Jovelyn. When I say kamag-anak, I'm talking about the mom and the siblings. Mas masakit po yung nararamdaman nilang hapdi kaysa po sa inyo o sa atin dito. Sino man sa atin. Kasi tayo ho, hanggang salita lang, hanggang observation lang at kung ano mga information na pumapasok sa atin, base sa mga nababasa sa social media, nag-react tayo. At sino pong nasasaktan, sino pong naguguluhan? Of course, the relatives. Huwag na ho natin dagdagan pa yung pahirap na, na kanilang naranasan. Ang mga kamag-anak po ni Jovelyn ay tanggap na po. Tanggap na nila. Yan po galing mismo kay Jonalyn. Tanggap na yung resulta na una pinalabas ng P N P na dinoble ng N B I at magandang pagpaliwanag ng N B I yung proseso ng uh, pag-conduct ng uh, D N A test. They submit result of the uh, N B I investigation, especially pertaining to D N A test. Kung sila po nga mismo mga kamag-anak, eh ginalang po yung resulta ng N B I sa D N A testing. Galangin din po natin, di po ba? Again, kung meron po talaga mga taong nasasaktan dito at talagang apektado ng todo-todo, yan po ay yung mother ni Jonalyn Si Jonalyn at yung kanyang kapatid, mga immediate relatives. So, ngayon po, dahan-dahan na po sila nakaka-move on. Kumbaga, naghihilom na po yung sugat. Dahil nakita po nila, nagtatrabaho naman po talaga ang N B I, nakita nila na maayos naman yung ginagawang pag-imbestiga ng ating N B I. We have to respect that. Doon sa mga netizen na talagang kinukulit pa rin kami, bakit daw bumibitaw? Ayan na po, yung mismong kamag-anak na mismo, ah, yung mga kamag-anak na mismo ang nagsasabi, as far as they're concerned, they want to move on and consider it as case closed. Sino man naman tayo? Sino ba naman po kayo at kami para eh, panghimasukan pa rin yung isang bagay na yung kamag-anak mismo ng biktima nagsabi, tapos na. Pangalawa, yung pong nakakulong na sinasabi niya sa atin lahat noon na siya inosente, ayaw na rin po mag-cooperate sa amin. Ano pa pong gagawin namin? Di po ba? Yan lang po, mga minamahal naming netizens. Ito na po talaga ang pinakahuli na ako po'y magsasalita tungkol sa kaso ni Jovelyn dahil nakakahiya naman po sa mga kamag-anak kung ipagpapatuloy pa rin po namin ang pag-iimbestiga sang-ayon sa inyong request, nakakahiya naman po kung yung mga kamag-anak case closed na tapos kami tuloy-tuloy pa rin. Hindi naman po namin gagawin yon. Okay? Maraming salamat.